Hello mga ka-agri, welcome back to my channel, no? Panibagong araw, panibagong vlog natin. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo mga ka-agri, ito yung incubator natin, no? Ayan. 100 capacity, no? Yan. Pwede itong gawing 150 mga ka-agri, lagyan lang dito sa gitna, no? Pero ito ngayon, ayan, ito yung ref na ginawa nating incubator, no? Bali double door na ref, no, na maliit. Yan. Tapos itong ibabaw mga ka-agri, hindi ko na nilagyan. Nilagyan ko lang yan ng mga gamit, no? Bali wala to, no? Yung mga gamit, dito ko lang nilagay. Bali dito tayo mag-focus mga ka-agri sa baba, no? Yan. Itong ano na to, incubator na to, i-share ko sa inyo, no? Yan. Ito yung ref na to mga ka-agri ay maliit lang, no? Yan, ito yung katabi niya malaki. Yung isa na yan mga ka-agri, gagawin natin yan ng incubator din. Siguro maglalaman yan ng mga 400 to 500 eggs siguro pag matapos natin yan. Depende yan kung depende sa paggagawa natin, no? Pero dito tayo ngayon. Yan. Itong ref na to maliit lang, siguro hanggang dito lang, dibdib ko. O biwang, no? Yan, hanggang biwang lang yung ano ko. Lampas biwang lang. No, maliit lang siya. Siguro ang tangkad niyan siguro mga 4 feet, no? Yan. Ipapakita ko sa inyo mga ka-agri yung simpleng paggawa natin ng na-incubator na ref ang gamit, no? Dahil ito sa amin, kaya gumawa kami ng ganito dahil yung dito sa lugar namin halos nagwa-brownout, no? Halos linggo-linggo merong brownout, no? Kaya mas advantage na ref yung ginawa namin dito para iwas pagkasira ng ating mga in-incubate na itlog, no? Bali, ito yung thermostat na ginamit ko mga ka-agri, STC 1000, no? Nasa Shopee yan mga ka-agri. Mura lang to, nasa mga 300 plus or 200 plus, no? Kung gusto niyo mga ka-agri, ilalagay ko yung link sa baba, no? Baka interesado kayo sa pagbili nitong STC 1000. Mabilis lang yan mga ka-agri, mabilis lang yan i-wiring, no? Binutasan ko lang dito para makita, tapos yung ibang laman yan, yung kalahati nandito sa loob. Simpleng wiring lang yan, no? Pag may magtatanong dyan kung ano, paano i-wiring yung ano na to, gagawa tayo ng ibang pang video sa susunod na video, no? Pero ngayon ay dito tayo sa in-incubate natin na itlog, no? Ito mga ka-agri, pag ganitong setup, pag dalawang layer lang nilagay ko to, pwede itong tatlo, pwedeng apat, no? Depende sa setup. Pero sa ngayon sa akin, 100 lang, no? Ginawa ko lang dalawa para paghalo, hindi na ako mag hihila-hila pa dahil konti pa lang naman yung in-incubate natin. Yan muna, 100 piraso, no?
Bali yung paggagawa ko pala mga ka-agri, no? Simple lang. Yan. Nilagyan ko siya mga ka-agri ng PVC, no? Dito sa gilid. Yan. Yan, papunta doon sa ilalim. Tapos nandito yung blower sa baba at saka yung ilaw at saka tubig, no? Ang function kasi yan mga ka-agri, ito yon. Yung blower mga ka-agri, lagi lang yang naka-andar. Kahit mamatay yung ilaw ay umaandar pa rin yung blower na yan. Para kahit wala ng ilaw mga ka-agri ay nagsi-circulate pa rin yung hangin dito sa loob, no? Hindi siya nag-i-stack up yung hangin, no? Kasi dati at saka dito mga ka-agri, yung PVC nito, ito yung purpose niyan mga ka-agri. Ibubuga niyan doon, hihigupin niyan doon. May panahon pa siya na para lalamig dito sa loob ng PVC, no? Kasi dati hindi ko nilagyan ng PVC ay nag-overheat, no? Yun yung dahilan nag-overheat yung incubator natin at yung dahilan din yung masisira yung itlog na in-incubate natin, no? Dahil sa sobrang init, dahil umaabot siya mga ka-agri nung wala pang PVC na to, ginawa ko to, hindi ko nilagyan ng PVC, umaabot yung init niya mga ka-agri, umaabot minsan ng 38.5, pero sinet ko lang yan, namamatay siya ng 37.8, pero nag-overheat siya ng umaabot siya ng 38.5, no? Pag yun lagi mga ka-agri ay masisira yung itlog na in-incubate natin, no? Yan. Ito yung nakuha ko mga ka-agri na nilagyan ko ng PVC, no? Para paikot-ikot lang yan mga ka-agri, ibubugayan ang yung blower na yun mga ka-agri, bugayan papunta dito. Bali bubugahan niya yung ilaw na yan, dadaan siya sa tubig at saka bago siya pupunta dito sa mga itlog, no? At saka hihigupin naman niya doon yung butas na yon, yung ginawa natin PVC, at iikot niya doon hanggang doon, tapos ilalabas ulit niya doon. Bali nag-circulate lang siya mga ka-agri, paikot-ikot lang yung hangin, no? Ito sa akin mga ka-agri, makasiguro ako dito sa akin mga ka-agri, subok na rin na ito mga ka-agri, sinet ko dito, sisindi siya sa 37.3, aandar siya. Pag umabot ng 37.8, mamamatay siya. Yun yung setup ko dito sa aking ref, no? Bali nag-overheat lang to mga ka-agri, minsan aabot lang yan ng 37.9, no? Ito yung pinaka, yung iba kasi mga ka-agri gumagawa ng ref, gumagawa ng incubator gamit ang ref, minsan nag-overheat talaga, lalo na pag mainit yung panahon. Pero pag lagyan mo yan ng PVC na tulad ng ganyan mga ka-agri is nakakatulong siya para hindi siya mag-overheat masyado, no? Bali ito pala yung ano mga ka-agri, yung itlog na to mga ka-agri, yung nakaraang video ko, yung nag-incubate tayo. Dito yan galing, no? Yan. Dito yan galing na yung mga itlog na yan. Ito, 100 din doon. 100 din to ang laman nito pag itlog ng itik, no? At saka yan, 100 din. Ang pag ano ko mga ka-agri, pag dating ng 20 days, nilipat ko dito. Bali ginawa ko tong hatching, no? Hatchery, no? Ginawa ko tong hatchery. Dito ko siya in-incubate mga ka-agri. May explanation ako dito mga ka-agri. Ibubukod ko lang siya ng video. Kung ano yung maganda, ito or Itong ref na bagong gawa natin or yung ganitong ano, no. May advantage at saka disadvantage sa kanilang dalawa mga ka-agri. Pag-usapan natin yan sa sunod nating video, no. Pero dito ngayon ay dito tayo magpo-focus, no. Yan lang. Bali yung galing doon mga ka-agri, nagsalang tayo doon ng 100 pieces na itlog, no. Ay may na-reject tayo doon, ay may nabasag akong dalawa. Bali nalipat ko dito ay 92 na lang, no. Bali 92 eggs na andito. Bali mag-hatch na to mga ka-agri, ilang araw mapipisa na to. Update ko kayo, no. Yan, simpleng ano lang mga ka-agri, simpleng set up lang, no. Pag maguguluhan kayo, pwede kayong magtanong kung ano yung tanong nyo, kaya gagawa natin ng video sa susunod, no. Yung simpleng paggawa natin ng incubator gamit ang refrigerator, no. Bali, ang gamit ko palang ilaw dito mga ka-agri, dati ginawa kong dalawang ilaw yan, pero nag-overheat, masyadong mainit, no. Kaya ang ginawa ko, good siya at subok ko na to, nasubukan ko na to dati, nagpapisa tayo ng itik, no. Ito din yung gamit natin. Ang ginamit ko lang na ilaw mga ka-agri, isa lang, tapos 25 watts, no. Yan lang gamit natin at saka tubig, no. Ulitin ko mga ka-agri, kahit mamatay yung ilaw, ay yung blower na yon ay laging nakaandar yan. Hindi yan namamatay. Ay, yung ilaw lang ang namamatay, no. Yan. Update ko kayo mga ka-agri kung ilan yung mapipisa nito mula na doon sa incubator natin, 20 days nilipat natin dito. No, 20 days to 21 days to 27 days, dito siya mag hatch, no. Update ko kayo mga ka-agri kung ilan yung mapipisa natin dito, no. At sa sunod natin na video, kung ano yung maganda, yon o ito, no. Hanggang dito lang mga ka-agri ang aking video. Sinare ko lang yung refrigerator natin na ginawa nating incubator. Maraming salamat sa inyo mga ka-agri. Hope subaybayan nyo pa ang aking YouTube channel. Kung may natutunan pa kayo sa aking vlog at nakatulong sa inyo, pwede bang makahingi ng subscribe, no, and like sa aking video mga ka-agri. Maraming salamat sa inyo mga ka-agri and happy farming sa inyong lahat, and bye-bye and God bless.